Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Welcome back po sa inyong lahat, mga kabarangay. Ever since nilabas ng COMELEC itong mga bagong rules na ito ay marami nga ang nagkakagulo at marami-rami na rin ang mga petisyong inihain ng COMELEC laban sa ilang mga kandidato. Alam po ba ninyo na petitions filed with the COMELEC in connection with the October thirty, twenty twenty-three Barangay and Sangguniang Kabataan elections as of five P M of September eighth, twenty twenty-three, of the twenty-two docketed petitions for disqualification, one involved premature campaigning and or illegal campaign materials.
In addition, the COMELEC also docketed thirteen nuisance petitions against candidates, and petitions to cancel their certificate of candidacy are fifty-two. The COMELEC received a total of one hundred sixty-eight petitions in connection with the Barangay and Sangguniang Kabataan Elections twenty twenty-three, and eighty-seven of which were docketed or with complete requirements.
Ayan, marami nang nagfa-file ng petition to disqualify, ah, galing po sa taong bayan yan or galing sa kalaban ninyo. Ah, <laughs> na pag-utusan, ah, yung mga leaders nila at, ah, nagkakasuhan na nga po. Pero sa totoo lang, isa pa lang ang nakakasuhan sa premature campaigning. Oo, eh, ang dami talaga nagpe-premature campaigning. Alam mo ba, Kags, S K, um, sabi ni Comelec George, ah, Comelec <laughs> Chairman George Garcia, pasensya na po sir, yung mga nag-post ng tarpaulins noon at nagtanggal before filing ng C O C, na which is lumang style na po yan, kahit wala daw vote, kakasuhan nila pag may nagbigay ng mga pictures.
Mm-hmm.
At marami na nga silang pinagbigyan ng show cause order. Dahil daw style daw talaga yon. So, nag-retroact. Nag-retroact ang kanilang, uh, basta kakasuhan namin lahat. Para hindi na matulad yan, uh, gagayahin ng mga kandidato balang araw. Kags, ang napakahirap niyan, ano?
Oo, napakahirap niyan. Alam mo, Kagawad Butch, madagdag ko lang, no, since napag-usapan natin yung retroactive. At naiisip ko din, paano yung mga basic services like yung mga binibigay na na programa ng mga barangay taon-taon.
Mm.
Mm-hmm.
Katulad ko, for example, halimbawa po yung Educational Assistance Program ay Ang schedule po ng distribution nito ay nasa September. Tapos yung humahawak po, like si Kapitan or yung Kagawad or yung S K, eh magdi-distribute po ng kanilang allowances this coming September, which is already under the election period.
Mm-hmm.
Kasama po ba ito, mapapabilang po ba ito sa mga hindi po pwedeng gawin ng mga barangays, lalo na sila ay incumbent officials?
Mm-hmm.
At baka sabihin kasi nila, Kagawad Butch, no, mga kabarangay, na basic services na po ito, ginagawa na po ito taon-taon at ginagawa lang po namin ang aming mga trabaho.
Mhm.
Anong masasabi mo sa ganong sistema, ah, Kagawad Butch?
Mm-hmm. Ang masakit niyan, maraming ganun ay ko-consider na vote buying eh, no? Ah, especially kung layman ka, ano? Ah, especially kung kalaban ka rin. Halimbawa, kalaban mo ako, kakasuhan kaya.
Mhm.
Kasi ang, ang bigayan ng ah, Educational Assistant ah, Fund Program, pera, di ba, ang binibigay?
Mhm.
So, pag nagkaabutan na ganun, plank, mapicturean ka, parang vote buying talaga. Meron ho dyang lusot. Ah, hindi ko naman sinasabing lusot. Ito ang binibigay na proseso ng COMELEC sa mga na-file na dati at uh, na programa na, nataon na September, eh programa naman talaga yan ng ilang taon na. Okay, ito ang gagamitin, uh, gagawin ninyo, Kapitan at mga kagawad. Humingi kayo ng exemption sa COMELEC office ninyo. Doon po mismo sa COMELEC officer ng city or municipality ninyo, pwede ho kayong humingi ng exemption. Na ito pong September twenty-two, eh meron ho kaming idadaos na Educational Assistance Development Program na ibibigay ho namin, pamamahagi po namin to. At uh, ito naman ho ay approved. Ito po ay legal, hindi po ito vote buying.
Mhm.
Eh hindi naman siguro haharangin ng COMELEC pagka public service ibibigay sa tao. Not unless na talaga maging stricto sila. Pero pwede kayong humingi ng exemption sa COMELEC. Doon hindi kayo mate-technical.
Ayan, maraming maraming salamat po, Kags Butch, at napaka-importante po ng diskusyon na ito, ano? Dahil nga po may mga, um, kandidato po tayo ngayon na nabanggit nyo nga po ay incumbents, concern po nila ito at sana nga po malinaw din po ng COMELEC kung ano po ba talaga yung, ah, pasok sa, um, prohibition na ito. Dahil kung tutuusin po, napaka-broad po kasi kung sasabihin lang po na, um, any kind of service or any, um, of value ay, ah, tatanggapin na bilang vote buying o vote selling, um, Kags Butch.
Eh, nakakatakot nga S K eh. Kasi ang next na, okay, susunod, halimbawa ako, kandidato ngayon, ano? Okay, susunod na ako sa COMELEC. Nakakatuwa yan.
Mm-hmm.
Hindi talaga ako gagastos. Pero iniisip ko yung poll watchers ko na eh, at saka yung campaign staff.
Mm. Mm.
Yun ang iniisip ko. Kagaya nung last, balikan nyo po. Mag-binge watch po kayo ha. And please subscribe. Uh, na sinabi namin anong gagawin mo habang nagpe-prepare. Siyempre, aayusin mo na yung campaign staff mo. Eh, pero ang campaign staff, anything of value, sabi ng COMELEC, eh, babayaran mo yun eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Magbabayad ka ng sweldo doon. Magbabayad ka ng pagkain nila.
Mm-hmm.
So, kasama ba yun sa prohibition? Yun ang tanong natin, ha? At yung mga poll watchers, kasi sabi din eh, um, hindi na raw pwede yung two.
Kailangan one lang. Pero ang alam tab- ang talagang alam ang sorry. <laughs> Ang talagang alam po namin eh one talaga per candidate per precinct. So, yun ba dahil may kaukulang bayad eh masasabi ba nating vote buying? Ito sa akin, pag napakaraming roving, para sa akin vote buying yon. Kasi allowed ka lang ng isa. Pero bakit five hundred yung nakakalat dyan?
Mhm.
Ayun daw, pag nakita ng COMELEC na gano'n ang nangyayari, huhulihin nila. Tatanungin nila kung sino nagbayad sa inyo at kakasuhan nila yon bukod sa kakasuhan ka. Kaya mag-ingat po tayo. Pero yun na nga po ang next step at next announcement or next question natin sa COMELEC. Will you consider payments being paid to poll watchers and your campaign staff as vote buying? So ano na ngayon ang sasabihin ninyo? Kami na lang ang mangangampanya. Ay di okay din naman sa akin yun. Walang problema.
Pabor.
Hmm.
Okay lang. Ako, ako talaga solo ako
Tama.
Mhm.
mangampanya eh. Hindi talaga ako nahihiya mangampanya. Bakit ba kailangan ko ng... Eh, hindi naman kailangan yan. Alam mo, Kags Maring, kung kanino ko natutunan yun? Kay Congressman Roilo Golez. Nakikita namin sa Parañaque si Congressman Roilo Golez. Mag-isa lang yan, naglalakad. Isa lang kasama niya, yung driver niya na may dalang tubig niya. Other than that, siya lang talaga mag-isa. So bakit? Kung isang congressman, may edad na siya ng time na yon, national figure na napakagaling na tao, mag-isa lang mangampanya, kaya ano kailangan? Meron akong kilala, may naka, pinapayungan pa. Yung isang, uh, yung isang uh, incumbent na tumatakbo, pinapayungan pa. Eh hindi pa pwedeng ganyan. Kung gusto nyo, pakita nyo yung sipag nyo para pag nanalo kayo, alam na namin kung magsisipag nga kayo. Ganun lang ang politika, pagalingan na lang.
Ayan po, at mag-recap nga po muna tayo ng ating mga nabigkas kanina sa ating first segment. At nais din po nating marinig ang mga opinion po ninyo. Sumatotal, ang pinapayagan lang po pala ng COMELEC na campaign materials ay leaflets or flyers, tarps o posters at streamers at wala nang iba. Ah, kaya po, Kags, kailangan din po, hinihintay po natin ang paglilinaw ng ating, um, COMELEC kung ang mga entablado, mga angels or campaign staffs at pagkain po para sa mga poll watchers ay kasama rin po dito.
Kags Marie, ano masasabi mo dun?
Alam mo, yun nga yung tatanong ko na talaga sana.
Especially yung sa pagkain.
Mm.
Yun talaga sana yung itatanong ko na agad sa'yo, Kags Butch, kanina.
Mm.
Pero maigi na lang nandyan si S K Mai para linawin yun.
Mm.
Katulad po nun, no? Kasi sa entablado, lahat ng kandidato ng mga nakakasama nila, dahil iisa lang ang pananaw nila, kaya sila nagsama-sama, eh gumagastos yan ng sound system, pagkain, may host pa yan.
Mm.
Mm.
Lahat po yun ay may bayad. Wala pong libre dun. Paano po kaya ang magiging uh, aksyon ng COMELEC pagdating dito? Napakarami nating katanungan dahil pinapaabot din po yan ng ating mga kabarangay sa COMELEC. Dahil kailangan po talaga nating linawin. Kung kaya naman sana po ang ating pong mga COMELEC ay mag-disseminate po ng ah, information drive pagdating po sa mga bagong ah, rules and regulations para naman po ang mga bawat kandidato ay alam at walang dahilan na para maging excuse nila na hindi sila informed.
Mhm. Mhm.
Kaya yun mga kabarangay, ah, Kagawad Butch, ano namang masasabi mo dito?
Nako, ah, yun nga, kasi isa sa mga pinakaimportanteng ginagawa ng kandidato yung magtalumpati sa entablado. Ah, may kaukulan niya, hindi lang yan. Ah, nung nangangampanya kami, may mga dancers pa kami, tsaka mga singers talaga, bayad yun,
Mhm.
Ay tama, opo.
banda. Meron kaming, ito nga, tinatanong, ito eh, mahalaga to. Yung jingle namin, paano?
Mhm.
May bayad din
May
May bayad
yun.
bayad ang jingle.
din po yun magpagawa.
Yes, may bayad din yun.
Mm.
Mm-hmm. Ah, kung ano-ano pa, bawat kilos mo sa politika may bayad. Eh, sinabi ng COMELEC, operating word dito is anything with value. Iko-consider namin na vote buying at makakasuhan ka. Makukulong ka pa.
Mhm.
So, mag-ingat po tayo mga uh, kandidato dahil uh, hindi pa natin alam at aabangan natin ang mga next nilang sasabihin. Especially din sa, alam niyo sa mga tarpaulins, may mga designated places po yan. Ay, mga designated places, pag hindi niyo sinunod, ano naman ang kaka... Matagal nang may kaso dapat yan eh, Kags
Mhm.
Yes.
Marie.
Ngayon kaya Kagawad Butch, makakakita pa kaya tayo ng mga tarpaulin na naglipa na sa mga poste, sa mga ah, public places na hindi naman po talaga designated ng COMELEC.
Mm-hmm.
So lahat po yan ay susubaybayan pa rin po natin, Kags Butch, dahil nakita naman po natin yung willingness and determination ng COMELEC sa pagsugpo sa lumalaganap po na vote buying and vote selling dito po sa ating bansa.
Yes.
Um, ako, S K, ito sa akin, ano, uh, tsaka Kags. Ako, nagpapasalamat ako. Matagal ko, matagal kong you know, iniinis ang COMELEC, matagal ako nagki-criticize sa kanila.
Mhm.
Pero yung pala, may mga pinaplano po sila at uh, ito na nga, lumabas na ang kanilang plano. Ako, natutuwa po ako uh, sa ginagawa nila. Para sa akin, kung maging successful ito, hindi lang dapat sa B S K E o sa barangay and S K elections. Dapat pati sa local and national. Diyan masusubukan yung tapang nila eh. Kasi sa local at saka national, yan ang pinakamagastos. Hindi mo pwedeng sabihin kay congressman na teka muna, hindi ka pwede magtalumpati. O yung mga tarpaulin mo, o yung mga angels mo, o mga kampanya ka mag-isa dyan, bahala ka sa buhay mo. Diba? So, doon malalaman. And ang advice ko sa COMELEC, ituloy nyo po.
Mhm.
Dahil uh, ito na siguro ang umpisa na malelevel natin ang playing field at hindi na magagastusan ang mga simpleng tao. Pag gusto lang mo naman nais magsilbi sa bayan, eh bakit kailangan pang gumastos ako? Eh ito na nga ako eh.
Mhm.
Ito, eh, ito lang naman ako, willing naman ako na magbigay ng konting serbisyo. Bakit pa namin kailangan t-shirts, ano ba naman yan, 'di ba?
Mhm.
At pinagkakatampuhan pa. So, para sa akin, yan ang, yan ang aking uh, advice sa COMELEC. Idiretso na natin to. Sige po. Mahuli po kayo. Lakas ng loob kasi hindi ako kandidato, no?
Ah, opo.
Hulihin niyo ho lahat.
At, ah, mga kabarangay, uulitin po natin yung phrase na anything of value, ibig sabihin lahat ng may kapalit na bayad ay masasabing vote buying, kaya, kaya bawal. Sa inyo pong opinion, mga kagawad, ah, dapat po ba ito ay i- i-apply na rin po sa susunod na local at national election sa twenty twenty-five?
Mm.
Tingin ko dapat talaga, Kagawad Butch, i-apply na po natin yan.
Mm.
Dahil unang-una, napaka-bias naman kung sa barangay lamang.
Mm-hmm.
Ayan yung, yan yung clamor ng ating mga kabarangay eh. Baka ngayon lang yan dahil barangay election.
Mm-hmm.
At tingin ko naman po, eh, talagang napaka-seryoso po ng COMELEC ngayon. At naniniwala ko by twenty twenty-five, eh, mas mapapalawak pa nila ito. Dahil babalikan ko lamang po ang kaninang napag-usapan natin. Nagsimula po ang Kontra Bigay Task Force noong two thousand nineteen. Ipinagpatuloy po yan ng twenty twenty-two. At ngayon, ngayon pong twenty twenty-three Barangay and S K election ay bumuo na po sila ng committee para po sa Kontra Bigay.
In line po sa sinabi ni Kags Marie, wala hong mapaparusahan kung walang magrereklamo.
Mm-hmm.
Tinanggal na ho ng COMELEC yung under oath at saka notarized. So, kahit sino, i-email nyo lang. O kaya itawag nyo lang.
Pwede ba, Kagawad Butch, kapag mga anonymous?
Pwede.
Pwede.
Yan ang sinabi. Kasi, ang sabi ng COMELEC, halimbawa, uy, natatakot ako, baka kasi papatay ako or barilin or takutin yung family ko, mga ganun-ganon. Pwede kayong humingi sa COMELEC ng Witness Protection Program. Witness Protection Order, rather. Yan po, bibigay po ng COMELEC sa inyo yan. Kaya nga po, dun sa task force, kontrabigay na committee na po ngayon hanggang provincial and regional and local level, eh kasama ho ang kapulisan at ang military. Yan po ang uh, hopefully magawa ng uh, katotohanan ng Commission on Elections. At sana po magreklamo po kayo dahil mawawalan po ng bisa lahat ng are kung wala po magrereklamo.
Yes po. At mga kagawad, bago lang po tayo magtapos sa ating episode ngayong araw, um, uulitin lang po natin para sa ating mga kabarangay na nais ng pagliliwa, paglilinaw. Sa araw po ng eleksyon, ilan po ba ang poll watchers na kailangan according sa new rules ng COMELEC? In effect, dahil po ba dito ay mawawala na rin ang roving poll watchers?
S K? Uh, ay, S K din naman.
<laughs>
<laughs> Mukha siyang S K eh, no?
Kags Butch, ayon sa Section forty-eight of the Omnibus Election Code, ang bawat kandidato ay pinapayagang mag-appoint ng two poll watchers to serve alternately,
Mm.
Mm-hmm.
meaning isa pa rin po. Hindi po pwedeng dalawa ang representative nyo sa loob ng polling, pre-, polling place.
Mm-hmm. So, ganito po yan. Ako si Kapitan, may isa ako. Sa isang presinto. Eh kung sampung presinto yan, may tigi-isa ako doon.
Mm-hmm.
Ang team ko, pitong kagawad, may tigi-tigisa sila. Bawat presinto, sampu yan, may tigi-tigisa din po sila doon. So, i-multiply ninyo yun. Marami pa rin, sa totoo lang. So, hindi kinakailangan ng roving, hindi kinakailangan mamili ng maraming, maraming poll watchers. Enough na yung tigi-tigisa kayo. Yun po ang binibigay ng COMELEC.
Yes po, at mayroon pong legal juris, jurisprudence ukol po sa kung kailan maituturing na kandidato ang isang kandidato. At sabi nga sa isang Supreme Court decision in Penera versus Comelec, a candidate is only considered a candidate only upon the start of the campaign period. Ngayon po ay election period pa po tayo. Ano po ang ibig sabihin ng mga ito? At ang legal jurisprudence po ba na ito ay maituturing na shield or panangga ng mga politiko para hindi sila makasuhan ng COMELEC?
Mm, ang ibig sabihin ng Penera versus COMELEC ay um, isang tumakbong mayor, ang pangalan niya ay Penera, eh, namigay ng mga t-shirts, namigay daw ng konting pera at ayuda uh, sa mga tao uh, habang wala pang campaign period. So, dinimanda siya nung natalo niya, pero nanalo siya. Sabi ng COMELEC, ang contention ng COMELEC eh, hindi mo masasabing kandidato yan hanggat wala pang campaign period. So yung campaign period at uh, hindi naman siya namigay nung campaign period na yon, hindi ho siya na premature uh, campaigning. Yan po. So kaya naman ho naging issue yan sa usapan natin dahil paano kung ginawa ko ito ngayon? At paano kung gagawin ko sa campaign period yung mga pinagbabawal ng COMELEC? Oho. Ang sabi ni COMELEC George uh, Garcia, wala ho kaming pakialam sa Penera versus Supreme Court or COMELEC. Wala na ho yung legal jurisprudence na yan. Basta kung nakita ka namin nagpi-premature campaigning at ginawa mo to at nabigay ka ng mga t-shirts, kakasuhan ka namin. Eh di bahala ka na na idepensa ng sarili mo. Bahala kang kumuha ng babayaran mong abogado. Bahala kang, bah, bahala, <laughs> bahala kang ma-inconvenience. Uh, dahil nagtatrabaho ka pero eh, uma-attend ka ng court hearing, bahala ka na na mahirapan. Basta kakasuhan ka namin pag nakitaan ka namin ng any campaign violations. Kung matalo mo kami, eh di well and good. Pero kakasuhan ka namin. Ganyan ho ang contention niya.
Mm-hmm.
Kaya mag-ingat po dahil sa tingin ko baka pumalag ang COMELEC ngayon.
Yes po. Maraming maraming salamat po, Kags Butch, at maraming maraming salamat mga kabarangay sa inyong pagtutok sa isa na namang araw na punong-puno ng makabuluhang talakayan na nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon para sa ikagaganda ng serbisyong barangay. Ako po muli ang inyong lingkod, S K Mai Salazar, kasama ang ating pambansang kagawad Butch Serrano at si Kags Marie Formentera Ferrer. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na linggo, dito lang sa
Tayo ang
Sa barangay,
Barangay
magtutulungan at magdadamayan.
tayo.
Sa barangay tayo, ikaw at ako. Sa barangay tayo, oh. Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.